Takan tayo po'y pinalad na makakausap ang uh, isa sa mga deputy speaker ng Kamara at ang kinatawan po ng first District ng uh, Iloilo, si Congresswoman Janette Garin. Kong uh, Garin, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three, Madam.
Good morning po, ma'am.
Good morning, John. Good morning din sa inyong mga masugid na tagapakinig at tagapanood.
Po, kasama po natin si Drew Nacino. Uh, first and foremost, Congressman uh, Garin, uh, kamusta na po ang uh, Kamara matapos ang uh, palitan ng liderato nito, Congresswoman?
Well, okay naman, no? Um, Siyempre, tuloy-tuloy kagad yung budget hearings, no? Budget delivery, budget briefings ng uh, pinaka-last na ahensya.
Po.
And ito nga ang D P W H. So natapos kami kagabi ng medyo late na, no? I think past ten.
Hmm? Ang sunod na katanungan po, Ma- Madam Congresswoman, is yung po bang uh, chairmanship at saka yung uh, leadership ng uh, ibang mga committee, may mga pagbabago po bang mangyayari after ng pagpapalit po ng uh, speaker, Madam Congresswoman?
Mhm.
So far, sa, as of now, sa ngayon, wala namang nasasabing ganon. Um, mal- malamang walang major changes kasi, um, oo, status quo naman.
Status quo muna, ma'am. Hmm, okey.
Mm-hmm. So inaasahan po natin na kung ano po yung napasimulan ni Speaker o dating Speaker Martin Romualdez ng twentieth Congress, magtutuloy-tuloy po sa liderato nitong si uh, Speaker Faustino Dy. At ang uh, ibig sabihin, pati po itong mga patuloy na deliberasyon sa mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, magtutuloy-tuloy lang po, uh, Congresswoman Garin.
Uh, definitely, no, definitely. Tuloy-tuloy ang trabaho. We need to pass the budget on time.
Mm.
And um, ang uh, hanggang sa ano ang uh, kayang matulong ang bawat kongresista eh gagawin namin.
Mhm. Hmm, alright. Ma'am, ah, dito po sa of course, kahit, ah, hindi na po speaker si, ah, ah, dating Speaker Martin Romualdez, of course, eh, talaga magbibigay pa rin siya kahit paano ng mga advice. Ika, di ho ba? Ah, di, ah, Kong?
Yeah, yan naman ang ano no napag-usapan. Sa pagkakaintindi ko, ilang beses sila na nag-usap ni Speaker Bojie Dy, uh, kasama na dyan yung uh, um, endorsement, no, ni former Speaker Martin Romualdez doon sa mga iba't ibang party leaders.
Mm. Mm.
Kaakibat din dyan yung mga
Opo.
yung mga ano niya, no, panawagan niya na talagang all-out support, magtulungan, um, uh, pagkatapos, i-ano talaga, yung, uh, ito yung uh, delivery of, kasi ganito eh, I mean, even if, uh, e- even before um, resigning, ang dami na niyang kinakausap ng mga kongresista.
Opo. Mm. Opo.
At ang paulit-ulit lang niya na sinasabi ay, uh, ano ba sa paningin niyo?
Mm.
Kasi we have to admit, no, the institution is under fire na nadadala, no, dito sa mga aligasyon, although hindi naman kasi lahat, uh, as usual, no, uh, ang institusyon meron niyang mga iba na like a few bad eggs should not uh, hurt the whole institution.
Opo. Opo.
Ang problema lang, um, yun nga, lumalaki ng lumalaking ingay pagkatapos mm. merong mga napapangalanan na hindi naman na uh, hindi pa hindi pa na nawala dito sa Pilipinas yung mga ganong bagay.
Ah.
So, trinay naman ni uh, former Speaker Martin na talagang hanapan ng paraan.
Mhm, mhm.
Subalit, yun, parang sabi niya, he just wants to um, uh, do the ultimate sacrifice and resign to save the institution from uh, further malice, no?
Mhm.
At uh, kung sakali daw medyo may mga aligasyon, eh masagot ng tama.
Aha, opo.
At the same time, medyo mabigyan ng fresh face, no? So parang, um,
Diya- opo.
alam mo yun, sometimes a leader has to take uh, full responsibility uh, because the institution has to be, al- alam mo yon, yung bagong mukha, fresh
Yes, opo, oo.
Opo.
start, and for the people to see that, okay, we, we are serious, no? Kasi we hear them. We, we hear the people. Dapat naman talaga ganun eh.
Opo.
Ma'am, opo, ah, ah, bago ko lang makalimutan, ano ho ba ang naging, ah, pa, paano nyo ho ba napili si ah, Congressman ah, Bojie Dy? Ano po yung mga naging ah, batayan po ninyo, ma'am, sa pagboto?
Prior to this kasi, medyo matagal na rin yan, no? Kasi si, <laughs> sa totoo lang, si Speaker Martin, ilang beses na rin nagsasabi na I, I really think I, I need to step down kasi nangyari siya ng previous Congress, nineteenth Congress. Siya rin yung speaker noon, no?
Oh, before pa.
Although, hindi, it, no, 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 no.
Before pa.
It, this was the twentieth Congress.
Okay, okay.
Parang it's, it's like saying na nangyari siya under my watch.
Ah. Hmm, opo, opo.
Oo, nangyari siya under my watch. And um, maraming, uh, dumarami ng dumarami ang mga bagay-bagay na um, lumalabas.
Right.
Yes. And um, na dadamay na, no, yung the whole institution.
Opo. Opo.
Uh, unfortunately, tumatagal kasi siya. Kasi yun ang naging, you know, it's not easy, no? It's not a walk in the park to manage more than three hundred congressmen na mga leaders in their own respective areas.
Mm. Opo.
No?
Mm.
So, different personalities, different advocacies, mm. different interests. Hindi siya ganun kamadali i-manage.
Opo. Opo.
So, looking for a leader who can unite Congress. No? It will not be perfect, pero andun kasi yung isang tao na hindi naman interesado sa posisyon, um, pero nakikita rin na wala siyang, ano, I mean, except for maybe um, politics, wala siyang makakaaway na
Right.
na Congress. I mean, ano, we need a uniting factor. Eh. Yung bang tatay na makakatutok
Opo. Mm.
Ah, sa makatuwid ang ta- ang tatay na magbibigkis po sa buong ah, kongreso, ika ah, Congress ah, Congresswoman, ano po?
sa Kongreso. Yeah.
Yun po ang yes, mag-unite, yes.
Yes, yes.
Alright. Madam uh, Deputy Speaker, uh, ano po ang magiging uh, sitwasyon ngayon ni dating Speaker Romualdez? Kasi kung ikukumpara, paki-educate niyo po kami ha, kung ikukumpara sa Senado, nung uh, napalitan si Senator Chiz Escudero, napunta siya sa minority. What about si Congressman uh, Romualdez, ma'am, na alam naman nating kasama sa supermajority? Ano po magiging pwesto niya, ma'am? Ano magiging uh, lagay niya sa Kamara ngayon?
He will still be part of the majority, no? I mean, he he's the president of uh, the biggest uh, party in Congress, Partido Lakas.
Mm-hmm. Apo.
So he stays as president. And at the same time, he still participates as a representative of the first district of Leyte.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, andun naman yung, uh, of course, he's a seasoned um, legislator, but uh, andun din yung vast and extensive experience and knowledge niya on handling Congress. So, sa mga panahon na kailangan siya, eh, sinabi naman niya he is just there, no?
Mm-hmm.
Kasi, of course, everybody was, um, yung lalo na yung mga party leaders and the Speaker Bojie was also saying, like, if there are matters that needs navigation, no, lalo na yung mga institutional memory niya,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
um, he will be a call or a text away, and he will also attend sessions on some occasions.
Mm-hmm. Po. Yung pong ganyang uh, ika nga'y uh, banggit na sinasabing may puwersa pa rin, may kapangyarihan pa rin si uh, dating speaker, eh, ano po ang magiging tayo ninyo at reaksyon ninyo sa sinasabing parang nagpalit lang ng tao, pero ang namumuno, yung dati pa rin?
Mm.
Congresswoman Garin.
Well, not not really, no. I mean, Yung, ang ibig nilang sabihin is that Speaker Bojie is um, there, parang, uh, parang siya pa rin si Speaker Martin, parang
Yes, ma'am.
Parang wala raw
Yes, ma'am.
ganun po ba?
pinagkaiba, madam.
Sorry for the word, parang dummy.
Mm, dami, oo po.
Mm-hmm.
Parang ganun po.
No, no, no. Um, definitely, um, Bojie Dy is not a dummy, no?
Hmm.
He's just a man of less words.
Po.
Uh, pero napakatagal na niyang ilang beses na naging congressman yan, gobernador, vice-gobernador, ngayon bumalik na kongresista.
Hmm.
Actually, one factor that made him a choice of uh, almost all the members of Congress is the fact that he was not a member of the nineteenth Congress.
Po. Mm-hmm. Right.
Kasi hindi mo mahihiwalay eh.
Po.
Andun yung, uh, andun yung twentieth Congress na magtatrabaho para sa interes ng taong bayan. Pero andun din yung patuloy na mga investigasyon who might implicate some of our colleagues.
Mm-hmm. Right.
Oo. So, ang, ang napakahirap din kasi kay, sa totoo lang, gustong-gusto rin ni Martin matuldukan yung situation.
Mm-hmm.
Pero minsan may mga masasabing mga tao, may mga, yung iba totoo, yung iba hindi. But all of this will still be under investigation.
Mm. Mm.
Pero syempre medyo, al- alam mo yon yung uh, for Congress to cooperate, you really need to be unbiased.
Mm. Mm.
Pero syempre, yung nasa nineteenth Congress din kasi si Speaker Martin, siya yung speaker that time.
Po. Mm.
Oo. So ito naman si Bojie, fresh face, wala siya nung nineteenth Congress.
Mm. Po.
Pwede na kilala niya yung iba, pero andun yung sigurado tayong zero participation siya.
Po. Mm. Apo.
So we will move forward um, towards delivering for the people, but at the same time, ang um, pagkaintindi ko na no holds bar, kung merong talagang makikita na involvement, eh, magbibigay ng full cooperation ang uh, Kongreso.
Mm. Mm. Apo.
At kung ano man ang mga kailangan ng I C I, Congress will be there to assist.
Po. Mm. Apo. Madam Congresswoman, personally, kakilala niyo po ba si uh, Speaker Dy? Kasi may nagbabanggit, walang uh, iba kundi ang presidential sister na si Senator Imee Marcos na kung quali- qualification, pasok eh.
Hmm.
Kaya lang ang problemang pinoproblema ng senador, eh mukhang mabait daw. Bilang tao, masyadong mabait si uh, Speaker Dy, baka raw ika nga'y masamantala ng mga nasa paligid sa kanya.
Samantala eh.
Can you comment on that, Congresswoman?
Well, <laughs> minsan kasi ang tao, they would judge somebody by his looks or the way he speaks. Eh, mabait siya kung sa mabait, no?
Mm-hmm.
Um, <laughs> pero marunong din siyang magalit at uh, medyo, kasi nakasama ko na si Bojie nung, I think that was um, in twenty oh four.
Mm-hmm. Pa.
twenty-four, two thousand four until I think two thousand ten or yeah, parang basta somewhere nakasama ko na siya ilang ilang taon sa Kongreso.
Po. Mm-hmm. Right.
Akala mo lang na mabait naman siya, no? Kasi kung, kung, kung sa mabait, but when we when you do the work, he he knows the direction and he can be he is firm in many of his decisions.
Mm-hmm.
Mm.
Pwede ba nating banggitin, uh, with your indulgence, Congresswoman Garin, na tahimik pero matinik?
Mm.
<laughs>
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 Tahimik pero matinik, no? I mean,
Yun.
Ay, ay, ay.
Yun lang, no?
yung firmness, yung kanyang firmness, no?
Aha.
Yung, yung kasi ang nakakatakot sa isang tao, Congresswoman, di ba yung sinabi lang ng tatahi-tahimik,
Yung kanyang uh,
Oo.
pagka nagalit, ibang klase yan.
Malalim daw pag tahimik eh.
Oo, malalim. Di po ba?
yes.
Alright.
Ah,
Hindi, ganito yan, no?
Mm.
Ganito yan. Si Speaker Bojie, actually meron siyang similar personality sa kay Pangulo.
Mm-hmm.
oo.
Alam mo, minsan, maraming, maraming lalapit. Natural yan. For people who are in power, maraming lalapit.
Mm-hmm.
Ito dito, magbibigay ng kung ano-ano mga intriga, right and left. Is the type of person who will just smile, listen to you, but at the end of the day, he knows to decipher who is telling the truth or he is not telling the truth.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Kung nakikita niyang uh, wala naman to, intriga to, or gagamitin lang yung poder, eh pasok labas yon.
Po. Mm-hmm.
Uh, ganun yung kanyang personalidad.
Mm-hmm. Right, so good luck.
Opo.
But when it comes to the point that he needs to decide, eh talagang firm yan.
Mm.
No? Kumbaga, hindi mo siya mabobola.
Uh, Kong, ah, last few questions na lang po ah, from my part, ano po. Ah, ngayon pong may bago na po tayo, may bago na po kayo na House Speaker at ah, meron po tayong mga kinakaharap, meron kayong mga kinakaharap po na matitinding hamon diyan po sa Kamara, sa gitna nga po ng kontrobersya sa flood control projects. Ano po ang inaasahan po ninyo sa pamumuno ni uh, Speaker Bojie Dy sa gitna po ng malaking hamon po na kinakaharap po ninyo dyan? I- Ika, eh, nabanggit na po, kumbaga, the damage has been done, may mga idinawit ng mga mambabatas, na da- si uh, dating Speaker uh, Romualdez, pinangalanan din. Uh, what do you expect po, uh, uh, Congresswoman Janette Garin?
Well, um, we expect a more united Congress na ang magiging tutok ngayon ng lahat is ano ba yung mga, at yung unang-una, itong batas na para sa sambayanang Pilipino.
Mm.
Pangalawa, um, kailangan, kailangan din matutukan ano ba yung mga legislative measures that we need to pass Ano rin yung mga dapat baguhin. And uh, yung, yung punto dito is that this will all, every action will be attuned, no, will be in line with the call of the President for a bagong Pilipinas.
Mm.
So, makakapag-concentrate.
Mm.
Kasi sa totoo lang, well, Speaker Martin is a hardworking person. Talagang kilala ko yan eh, ever since pa talagang hardworking yon.
Mm.
Pero nitong mga nakaraang buwan, dahil nga sa gulo, dahil sa dami ng intriga, then dahil din sa mga nuances within Congress, na, nahihirapan siyang mag-concentrate to lead Congress.
Mm.
No? Kasi gustong-gusto niya, pero almost every day na lang ang daming mga problema na lumalabas.
Alright. Ma'am, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan pa po kayo mensahe, lalo na sa ating mga kababayan na alam naman po nating uh, nagpupuyos na sa galit dahil sa resulta nitong mga anomalyang nabubunyag at patuloy na iniimbestigahan sa mga oras na ito, ma'am.
Mm.
Yan, so sa ating mga kababayan, um, naintindihan namin yung galit, no? Um, maski yung, maski yung mga congressman na iba, syempre may galit din na ganito pala karami, no? Yung ibang, iba, yung mga pwedeng ilagay sa mga tama, tamang projects, no? Because we thought they were being placed in the needed projects. Hindi naman namin naiikot na yung lahat-lahat, no? But then, ayan na yung nangyari. While we are, we will all be calling and we are calling for accountability. Um, talagang pinupush talaga namin na yung namang mga res-, may responsibilidad, eh, tapusin, no?
Mm.
Kasi well, tama naman magkakaroon ng mga kaso, pero yung mga nakatiwangwang, eh, mas magandang tapusin, no?
Mm. Mm.
But be that as it may, um, wala namang perpekto, but we cannot just close our doors.
Mm.
Um, sana matanggap nila yung aming pakisuyo na bigyan ng pagkakataon ang Kongreso na makapagtrabaho, makapag-deliver a, a new face, um, a continued vision, um, dahil sila naman talaga ang uh, boses, no, ng taong bayan.
Mm. Mm.
Kaya sana maintindihan nila na itong mga pangyayari ay hindi sinadya, pero dahil ito ay nangyayari, we need to stand up, do the necessary amendments para matuwid, no?
Mm. Mm.
At maisaayos ang Kongreso, and of course, Senate is also doing the same, dahil kailangan naman talaga natin ito, no, para sa bayan.
Right. That, maraming maraming salamat po sa pagkakataon at uh, sa mga susunod na araw, malamang eh, maaabala po namin kayo muli, Congresswoman Garin.
Mm.
Good luck po sa inyo. Salamat po. Good morning po. God bless.
Ingat po, ma'am.
Ingat po.
Salamat po.
Thank you. Good morning.
Apo.
Good morning din po.
Alright. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si uh, House Deputy Speaker at uh, Iloilo First District Representative Janette Garin.
Mhm.